Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dating Pangulong Rodrigo Duterte mariing itinangging tumanggap sila ng kanyang anak na si Vice President Sara ng mga baril mula kay Pastor Apollo Quiboloy. Pagtaas ng singil sa NAIA Terminal bunsod ng privatization, posible ayon sa Department of Transportation. 500 pisong diskwento bawat buwan sa grocery items para sa senior citizen ipatutupad bago ang katapusan ng Marso.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang paratang na nakatanggap umano sila ni Vice President Sara Duterte ng bag na may baril mula kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy, taliwas sa paratang ng isang testigo sa Senado. Saad pa niya, siya pa raw ang magbibigay ng baril kay Quiboloy kung manghihingi ito sa kanya.
Kami magtanggap ng baril kay Pastor Quiboloy. Ako pa ba ang mag-deliver sa kanya ng kanyon bukas o machine gun? Bakit man si Pastor mambigay ng baril sa akin? Saan man siya magkuha? Kung magsabi siya wala siyang baril, bigyan ko siya.
Una nang sinagot ni VP Sara ang paratang at sinabing isa lamang iyong pag-atake sa kanya ng mga nagnanais maging susunod na lider ng bansa. Matatandaang noong nakaraang linggo, inakusahan ng nagpakilalang hardinerong si alias Rene na nakita niya ang mag-amang Duterte na mayroong bitbit na bag na may mga baril na galing daw kay Quiboloy. Posibleng magtaas ang terminal fee sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kasunod ng pagsasapribado sa kanilang operasyon. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, sinabi nitong maaaring taasan ng nanalong bidder ang terminal fee sa NAIA, ngunit mangyayari lamang daw ito kapag napaunlad na ang nasabing paliparan. Aniya, ang terminal fee ng NAIA na 550 pesos para sa international flights at 350 pesos para sa domestic flights ay kabilang sa pinakamababang singil sa Asia. Dagdag pa niya, mas mataas pa ang terminal fee sa Mactan Cebu International Airport at Clark International Airport na nasa 750 pesos na parehong pinamamalakad ng private sector. Ipatutupad bago ang katapusan ng Marso ang mungkahing taasan ng diskwentong ibibigay sa bilihin ng mga senior citizen at mga taong may kapansanan o PWDs ayon kay House Speaker Martin Romualdez. Saad niya, nakipagpulong na siya sa mga kawani ng Department of Trade and Industry o DTI at bukas naman ang kagawaran sa nasabing panukala. Una nang iminungkahi ni Romualdez at ilang mga mambabatas na dapat itakda sa 2,500 pesos mula sa 1,300 pesos ang maximum allowable purchase na nagbibigay sa mga matatanda at PWDs ng 125 pesos na discount bawat linggo o 500 pesos bawat buwan. Sa ngayon, nililimitahan lamang sa 65 pesos ang natatanggap nilang diskwento linggo-linggo sa mga pamilihan.
Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.